Marami na pong awitin tayong narinig at uh, pumailan lang sa himpapawid. Subalit ito'y dapat maging katulad ng isang magandang balita. Isang balita na dapat kumpleto. May mga tao at tauhan at may mga kasaysayan. Katulad pag inawit nyo ba ang tayo ng maligo, hindi nyo maiintindihan kung hindi nyo sasabihin tayo na sa Antipolo at doon maligo tayo. Hindi po ba? Mga kaibigan. Katulad din ng uh, pag sinabi ni Tony Bennett na uh, I left my heart, tapos wala na siyang sinabing lugar, hindi nyo maintindihan. Kailangan sabihin niyang, I left my heart in San Francisco. Hindi po ba? Kailangan kumpleto ang katauhan, tauhan at mga lugar para din start spreading the news. I'm leaving today. Saan? Sa New York, New York, mga kaibigan. Ganun po yan, mga kaibigan. So ito pong awiting to, katulad niyan, kumpleto.
Boracay.
Maestro?
Lunes, nang tayo'y magkakilala.
Sa Boracay,
Martes, nang tayo'y muling nakita.
sa Boracay,
Miyerkules, nagtapat ka na iyong pag-ibig.
sa Boracay pa rin,
Huwebes, ay inibig din kita.
sa Boracay din nangyari yon.
Biyernes ay puno ng pagmamahalan.
Sa Boracay,
Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan.
sa Boracay pa rin yan.
Sabado, tayo'y biglang ang katampuhan.
Sa Boracay yan.
At pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan.
Saan kita iniwan?
Sa Boracay.
Oh. Yan po ang uh, kasaysayan ng isang kompletong awit.
Matindi. Matindi. Ako'y, ano, nabagabag ang aking damdamin. Halos maluha ako.
Totoo po yan. Magpa-check up kayo. Bibigyan ko kayo ng doktor sa Boracay.
Saan?
Okay. Okay.
You, ano, eh, este, Diana.
Uh, you want to spin uh, harder, huh? You, you know harder.
Spin it hard.
Come on. Harder. Come on. Yes, okay.
Okay?
She's good. You're good.
Have you been to Boracay?
Yes.
Yeah, and you're a hero.
Wow.
Yeah, you're a hero. You will, uh, see? See? See?
Hoy!
Very good.
Ninety.
Very good.
Parang gusto na mag sixty sixty, ah.
Ayan na.
Hoy! Hoy! Uy!
Ah, uh, uh,
Ninety, ninety.
T V, naka...
uh, just happy. Just happy.
Oo, oo, oo.
Just happy.
Ibang klase yung happy mo eh. You're getting carried away. Ah, ninety yan. Ay, ibig sabihin niya, naritira yung ating valedictorian at salutatorian ng eskwela, Vic and Jose.
Hey!
The Casablanca Kid!
Vic and Hutsi!
The Casablanca Kid!
That is what you call pit na pit. Pit na pit.
Sandali lang. Bakit?
Sir, na...
Bakit uniform ninyo yan?
Yes, sir. Galing ng Boracay yan.
Ano yan?
Pit na pit.
Ano ibig sabihin yan?
Sir!
Ano ibig sabihin yan?
Yan, yan yung ano namin, eh, galing nga kami sa Boracay, tapos nagkaroon ng uh, dinner.
Ah.
Nag-dinner kami kagabi, dumiretso na kami rito.
Yan, bakit ano yan?
Pit na pit.
Saan nyo nakuha yan?
Boracay.
Hindi. Hindi sa Boracay.
<laughs> Sa faculty, sir.
Hindi. May biyak sa likod. May biyak sa likod. Mukhang uh, baka sa laloman yung kinuha yan, ha? <laughs>
Maybe they are singing falsetto. Falsetto. Singing falsetto.
Okay. <laughs> Why? Why falsetto?
Oh, well, that's why they, they're wearing that.
<laughs>
They're singing falsetto.
Jose.
Nahihilo.
Okay.
Very humble, very humble.
Paano, paano nahihilo ko?
Listen.
Kasi sakal na sakal sa leeg.
<laughs> Ang probinsyang ito ay hindi lang magandang lugar na pang-fishing, kundi pang-diving at swimming din.
Watch up, Doc.
Dito makikita ang Tabata Reef, El Nido at Coron Reef.
Ha?
Anong probinsya ito na capital ay Puerto Princesa?
Yun na!
<laughs> Puerto Princesa. Ano?
Pawis na pawis na ako. Palawan!
Lawan!
Correct! Palawan.
Knock, knock!
Who, sir?
Palawan!
Palawan! Palawan who?
Music!
Mahilig kami sa magaganda, katawan ang aming nakikita, lalo na yung kaakit-akit pa. Palawan, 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 oh Palawan. Palawan, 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 oh Palawan. Palawan, Palawan, ingatan ang inyong salawal. Palawan, ingatan ang inyong.
La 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 la, pa la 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 la, pa la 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 wa.
La la la, pa la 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 la, pa la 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 wa.
Pa la ha wa. Make it simple. The life you're all night long. Don't worry that it's not good enough for anyone else to hear. Just pa la ha wa. Just pa ha wa. Just pa la ha wa.
Palawan!
Parang magandang knock-knock yun, ah. Kombinasyon, ha? <laughs> Paano yung sulti nyo? Kombinasyon din. Maganda.
Sa ganda, pwedeng hindi na umispin yan.
Ha?
<laughs> Parang panggugulang na talaga.
Hindi. Ayan.
Seventy.
Hey.
Sa numero lang tingin. Sa numero lang.
Oh.
Oh!
<laughs>
Ang galing.
Ang ibig sabihin, ang ibig sabihin niyan,
Swerte. Ang swerte naman natin. one hundred.
Swerte-swerte lang.
sa pagbabalik ng Bulagaan two thousand eight, ilan kayo dyan?
Dose.
Ilan?
Ah, oh, onse.
Stay! Mayor! Mayor, alam mo na ang gagawin mo dyan.
Oy. Kamay, kamay, kamay. Baka maipit.
Sara, sara, sara. Hoy, kamay, kamay.
Baka maipit.
Ilak mo. Ilak mo. At abangan nyo na. Sapagkat narito na. Okay. sixty, ha? Ayan ang sixty nyo. One, two, three!